Ayan, mga kaibigan, dahil halos 2 linggo rin tayong hindi nakapamalengke, hindi nakapag-grocery dahil tayo nga ay nagbakasyon. Ngayon, kailangan po nating bumawi. Kailangan nating punuin yung <laughs> ating tindahan. Dapat kahit anumang hanapin ni customer, maibigay po natin. Kaya bawi si Ate GB. So ngayon, namamalengke kami at nag-grocery. Mamaya lang, magiging mapuno na rin, punong-puno ng stocks ang ating tindahan. So mga kaibigan, after dito sa supermarket, mayroon pa tayong maraming pupuntahan. Ayan, sa loob ng aming public market. Actually, ito pang nakumpra namin. Oh, wala sila tubig. Yan po lahat. Ngayon po. Balik ko lang ko dong, ko tricycle dong. Wala ko tricycle, salamat. Ayun, mga kaibigan. Ito po yung suki ko, no? Gaisano, ayan. Mura po ang mga paninda nila dito at maganda maganda dito maggrocery, mamalengke. Napakalamig ng aircon. <laughs> So ngayon, punta tayo sa ating supermarket, ha? Oh, marami pa akong bibili, kaibigan, hindi pa kompleto na, kaya sana samahan nyo kami. So mga kaibigan, after po natin mag-grocery sa big supermarket, at dito po, bumili na tayo ng bigas sa GN Supermart. Ngayon po ay pupunta tayo sa pharmacy. Pupunta tayo sa botika dahil si Ate GB ay nagtitinda rin po ng mga gamot. Kahit alam natin na hindi tayo pwedeng magtinda, bawal daw magtinda ng gamot ang sari-sari store, pero magtinda pa rin po ako kasi po maraming maghahanap o marami talaga naghanap ng gamot. Ngayon, sa leading pharmacy tayo bibili ng mga paninda nating gamot. It's either sa Mercury Drug, Rose Pharmacy, or sa 360 Pharmacy. Para sure tayo na di kalidad, quality ang ating mga gamot at safe, no? So, ayun, mga kaibigan, labas na tayo dito sa supermarket. Unsa man eh, full push. Wala sila. Okay. <laughs> Isa po ito sa mga suki kong drugstore, kaibigan, 360, kasi genuine po ang kanilang mga gamot. So ngayon, pauwi na tayo. Kunin natin yung iba nating pinamili na nasa malayo po talaga, mga kaibigan, no? Ayan, puntahan na natin. Ayan, mga kaibigan, narito na po ang tricycle. Kukunin na po natin yung ating mga pinamili. Hari koy. Ano tatubangan ko, back ride. Ayan. Oh. Bugat ra ba na? Anang ko na tubangan tanan siguro. Bigas. Salamat dong ha. Thank you. Kunin na natin po ito. Marami tayong mga pinamili, mga kaibigan. Napa dito ko. Kato cart.
Ayan, meron pa tayo dito sa love. Ito. Marami tayong pinamili, mga kaibigan. Ayan. May pas, kuya. <laughs> Madali pag... Ha? Ayan. So, dire butin ko, be. Wato. So, dire tabangan. Back rider ako. Yan. So, thank you so much, God. Halos mapuno talaga yung ating tindahan, kaibigan, kasi nag-deliver na rin po si Pure Gold kahapon. Ngayon, nandito tayo sa Pamilihang Bayan, Tabunok Public Market, isa sa pinakamalaking public market dito sa Cebu. Yan, meron din tayong kaunting school supplies kasi dahil bumalik na po ang klase after nearly 2 months. Duli na. Back ride ako. Yan, thank you so much, God. Tayo na. Puno ang tricycle, kaibigan, sa ating pinamili. Thank you so much, God. Yan, mga kaibigan, kakarating lang natin. Hello. <laughs> Marami na tayong mga customers, mga bata. So meron tayong apat na customers. Bago. Hello.
Hindi.
Wala ice candy. Naghanap sila ng ice candy. Ice pop. Ayan. So, kakarating lang namin ni Francis galing sa Tabunok Public Market. Naggrocery kami Tamalingki. At merong agad apat na customers, kaibigan. Thank you so much, God. Safe po tayo na nakarating sa ating bahay. So, narito po yung ating mga pinamili. Ayan. So, mga 17,000 pesos po lahat. Ayan. Sali na yung kaunting, what you call this? Educational supplies, okay? School supplies. At ito po, more or less 7,000 lahat. Thank you so much, God. Kahapon, na nag-deliver rin po si Pure Gold. Ayan, so marami ulit ang stocks ng ating tindahan. Kailangan talaga, kaibigan, bumawi tayo. Ayan. <laughs> Halos 2 linggo rin po kaming sarado ni Francis, no? Dahil nagbakasyon po. So ngayon, back to normal si Ate GB. Full stocks ulit yung ating tindahan. And masaya ko dahil kahit halos 2 linggo kaming nagsara, yung aming mga kapitbahay, pag open namin, dito pa rin po sila bumibili sa aming tindahan. Maraming salamat po, Panginoon. Maganda ang takbo ng ating negosyo. Thank you so much, God. Ayan, mga kaibigan, dumating na, no? Dumating na sa wakas si Pure Gold. 2 weeks tayong walang delivery. 2 weeks walang stock si Ate GB kasi nagbakasyon tayo.
Scammer, scammer.
Dojo may kasimana ani dong walay sira. Diloy, doramig Negros. Naglaglaag mi. Watay kwarta ng Boracay. Salamat.
Oy, shout out.
<laughs> Marami tayong in-order. Bayad sa kudong ha, kadit sa ha.
Shout out ko sa kumuyab, ma'am.
<laughs> Salamat. Apat na boxes at chicken transparent. Tagay sa snacks ko. La, mga uyab jud ha. <laughs> Ayan, mga kaibigan, no. So marami tayong in-order sa Puregold kasi nga 2 weeks rin po na hindi tayo talaga nakapag-grocery. Wa may tubig, soft drinks lang sito. Sito lang oh. Akong tubig ka na inyong delivery wala kuan mo dong absolute. O nada sa sod. Aw, Nature Spring ba? Oh. Sige. So maraming wala kay Puregold, kaibigan, no. Check natin yung resibo kasi may sinabi ko na tanong po tayo. Yan, pepperman muna tayo. Nagtanong pa ako sa kanila kung meron bang mga malalaking bottled water. Sabi wala. Yan, babayaran na muna natin, kaibigan. So ang marami akong order, no, kay Puregold, sa local suppliers at kay grocery. Kay Puregold ang babayaran natin ay 7,483. So halos 7,500. Ayan, kukuha muna tayo ng ating bayad. Oh, thank you so much, God. May stocks na ulit si Ate JB. So talagang nalungkot ako, kaibigan. No? Malungkot na masaya. Masaya ta ako dahil nakapagbakasyon. Pero tingnan nyo naman, halos wala tayong stocks. <laughs> So babayaran na muna natin. Ayan, mga kaibigan, narito na yung bayad. Dara dong, oh. I-check ko palihog dong. Yan na, 7,408.50. Awa ko na dong. Ayan, kaibigan, salamat. May stocks na po tayo.
7. 38 ay 33 lang.
Okay. Salamat kay inyo dong ha.
Oh, salamat, ma'am.
Oh, wa ko'y halin do kas manang sarado. <laughs> Hurot ang tinigom sa bakasyon. Lamat. Ayan, kaibigan. So masaya tayo. May apat tayo na boxes tsaka one transparent. Then bukas pa darating si grocery kasi ang delivery ni grocery ay Tuesday, Thursday at saka Saturday. Ngayon, dahil dumating na si Puregold, magde-display tayo. And then, mag-order na rin tayo sa ating wholesaler ng soft drinks tsaka alak. Oh my goodness. Maraming paninda ang malapit nang maubos sa tindahan ni Ate JB. Need talaga mag-order. Pero yung bigas, ayan, nakapamalingki tayo ulit. After sa vacation, nakapamalingki tayo, nakabili tayo ng mga bigas. Ngayon, ito na lang talaga mga grocery. Thank you so much, God. Dumating agad sa Puregold. Ngayon, magdi-display na muna si Ate GB, ha? Ayan, mga kaibigan, marami na naman ulit laman yung ating tindahan. Nakapag-deliver na po si Puregold at nagdi-display na si Francis. Pero hindi pa siya tapos mag-display. Ayan, ipapakita ko lang po sa inyo ang sitwasyon ng ating tindahan after kami mag-close ng halos 2 linggo. Halos maubos yung aming mga paninda, pero ngayon, thank you so much, God, puno na naman, no. Dumating na po si Puregold kanina, nag-deliver na po. Ito po ang resibo ni Puregold. And then ngayon ay nag-order po ako online para kay grocery. Kailangan talaga makomplito ng stocks yung ating tindahan, mga kaibigan, no? Dahil babawi tayo. <laughs> 2 weeks, kaibigan, more or less 2 weeks sarado po yung aming tindahan.
Ayan, sarado, minsan open, minsan sarado, but most of the time sarado. Kasi nga nag-vacation po kami, pumunta kami sa Negros at sa ibang-iba pang mga places o lugar. Pero ngayon, back to normal na si Ate JB. Dapat talaga ganito palagi, kaibigan. Huwag nating hayaan, no, na maubusan tayo ng stocks. Ayan, mahirap maubusan ng stocks, kaibigan. Mawawalan tayo ng customer. Ayan. So happy ako, kaibigan, nang after 2 weeks, nag-open ako ulit ng tindahan. Marami ulit bumili. Thank you so much, God. Hindi pumunta or naging loyal sa akin yung aking mga kapitbahay, dear friends. Nag-alala talaga ako. Pero na mag-open ako, marami ang bumili. Pero nagtanong sila kung bakit ako sarado. Yung iba hindi kasi alam, no, na nag-vacation tayo. So thank you so much, God. Hindi tayo nawala ng customers. Ngayon, back to normal. Kailangan, kaibigan, talaga ha, puno or kompleto ng stocks yung ating tindahan para hindi na pupunta sa ibang sari-sari store yung ating mga customers. Makakatulong po ito, kaibigan, para sa pagpapalago ng ating negosyong sari-sari store business.